Hey everyone, welcome back sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita para sa lahat ng mahilig sa pelikula doon. Kakaalis lang ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo papuntang Canada para simulan ang paggawa ng pelikulang Hello, Love, Again, ang inaabangan niyang reunion movie project kasama ang aktor na si Alden Richards. Ibinahagi ng movie outfit ng A B S C B N, ang Star Cinema, ang mga larawang ito ni Kathryn sa airport noong Miyerkules ng madaling araw. Ang kanyang mga tagahanga ay nandoon ng buong lakas sa M R Terminal isa, na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at suporta bago siya sumakay sa kanyang flight. At huwag nating kalimutan, sinimula ni Alden Richards ang shooting last June sa Hong Kong. Kasama niya ang iba pang miyembro ng cast, kabilang sina Jeffrey Tam at Joross Gamboa. Mukhang nagsasaya ang team sa Hong Kong. Hindi makapaghintay na makita kung ano ang inihanda nila para sa atin. Hello, Love, Again, ang sequel ng dalawang libo at labinsyam hit film na Hello, Love, Goodbye. Kinumpirma ng Star Cinema at G M A Pictures ang kapanapanabik na collaboration na ito, kasama si Cathy Garcia Sampana sa upuan ng direktor. Ang orihinal na pelikula ay isang napakalaking tagumpay at ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay para sa sequel na ito. Hindi maikakaila ang chemistry nina Kathryn at Alden, and we can't wait to see them back together on screen. Markahan ang iyong mga kalendaryo, lahat. Nakatakdang mapapanood ang Hello, Love, Again sa Nobyembre labintatlo. This movie is the perfect start to the collaboration between A B S C B N and G M A Pictures. Iyon lang ang update ngayong araw. Tiyaking mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang balita at update sa pelikula. See you next time!